Alright, alright, alright.
Rapax chocolate.
What are we gonna do?
We're gonna dog food. These toys that they are throwing away. <gasps>
Stop!
Walang laman. Prutas. Katatapon lang nila nito mga BFF. Kuha muna tayong prutas kasi matagal-tagal na tayong... Shhh. Sana walang empleyado na lalabas. Merong mais. Gugustuhan ni Bergatla yung mais. May nag-iingay mga BFF. Hala, may karne. Ouch. May nag-iingay doon mga BFF. Baho naman ang ibang karne. May isda akong nakuha.
Merong may nag-iingay doon mga BFF. Baliwala ko na lang yan. Diyos ko. Tagal na tayong hindi nakakakuha ng isda. Uy, strawberries. Diyos ko, ang bigat. Bahala kayo dyan mga bata kayo. Lagay ko muna tong iba.
Uy, may sibuyas. Yan na lang bukas. Sira, walang laman to. Ay, meron. What is that? Hala, may laruan. Illegal dumping. May nag-illegal dumping mga BFF. Hala, natanggal yung ano ko. May nagtapon ng laruan, oh. Huwag na yan. Mahal pa naman yan. Wow. This is nasty. May nagkalkal na dito.
Mga totoong basura. Ano to? Parang hook. Hook, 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 hook. One shots to the side. Kasi the last time, di ba, kinumpaktor lang nila lahat mga kahit may laman pa. One. Welcome back mga BFF. So ayan yung mga naiuwi natin na fresh produce mga BFF. Nakakatuwa. Oh, ayan na. Umiksena na si Bergs. At your service talaga yan siya mga BFF, automatic. So ito yung, ay, too loud. Ito yung mga nakuha natin ng mga strawberries na sobrang dami.
Mom, I want strawberry.
Oh, you wanna say hi to the BFF?
Avery, do you want to watch Hi.
Say hi. Hi, BFF. Ayan mga BFF. Hugasan natin sila. Ilalatag ko po mga BFF.
Avery, come on. This way.
May mga iba na medyo sobrang
No, I want strawberry.
overripe na sila mga BFF.
Mom.
Hi.
Later.
I need to wash them first, okay?
Avery, come on. You want
Hingi That needs to be charged. You can do it in the daddy's bed. Go.
Mom,
Take them in there. There's a charger. Pick one.
Mom, I want to see.
Well, you can pull out both. So ito yung mga fresh produce na may mga oranges tayo na nakuha mga BFF. Maraming, ayan po. Strawberry. Sobrang natuwa ko. Dinamihan ko talaga yung strawberry mga BFF kasi malamig na today. Medyo malamig sa amin ngayon. Kaya paglabas ko, malamig pa po yung buti kalalabas dan lang din nila mga BFF. So, yung mga prutas, presko pa po sila at malamig. So, kaya dinamihan ko na po sila ng kuha. Meron tayong nag-iisang raspberry na nakuha mga BFF. Ayan. Meron tayong gourmet na potatoes. Ayan, merong more strawberries pa. Dinamihan na talaga. Tinodo ko na talaga ang pagkuha mga BFF kasi paborito ni mga bergs. Meron din tayong mga isda. Ayan, grilled ready na mga isda. Ayan po. Oh, this one is tilapia. Crusted tilapia daw. At saka this one more isda. So, ito yung gusto nating mga kuha. At may nakuha din akong belly. Fish belly. Salmon yata. Salmon belly yata yung mga BFF. And then my Angus beef na steak. Pulang-pula pa. Kasi nga malamig naman talaga mga BFF. We do have some more. Ito, mga Caesar, mga salad kit. Ayan, ang gaganda pa ng mga salad. May isang onion. May mais. Kumuha din akong mais mga BFF kasi nagustuhan ito ni Bigatla yung mais. Ilalaga natin yan. Ayan. More Caesar kit. Kumuha din ako ng bellberries. What did you do now? Why? What happened? Naghilak-hilak naman po na siya mga BFF.
I show.
Raspberry. Are you okay?
Okay.
Oh, okay. Hold on. I'm just trying to show.
I show.
Oh, I'm sorry about that. Can I just finish this? More salad kits. Ito yung dalawa nating cantaloupe at saka pineapple na malalaking container. Ipupush ko na lang kasi nandito na si Bergs. And then this one.
Mom, I want to see.
Hold on. Hold on. We're gonna show the BFF this. Look at mga BFF. Cauliflower, cauliflower. May mga tomatoes ako nadala. Kasi ipamimigay ko to sa mga workmates ko, mga BFF. Kasi gusto naman nila ito mga fresh prutas. Pero di natin sasabihin kung saan galing. Baka ayaw tanggapin.
I like tomato.
<laughs> Joke lang. <laughs> Ayan mga BFF.
Mom, I like tomato.
You do like tomatoes, I know. And <sighs> gusto daw niya to.
No, I don't like tomato.
You don't like tomatoes? I thought you like tomatoes. You don't like tomatoes? We have more tomatoes. These are the good, sweet, sweet tomatoes. Ayan.
More, may apples din tayo na nakuha mga BFF. More cantaloupe. Ay, hindi cantaloupe. Ano ba naman yan? Cauliflower. Ang gaganda pa po ng cauliflower mga BFF. Oh, pwede natin yung hugasan sila. Ang dami kong tatrabahuin ngayon mga BFF. Kukuhanin ko na lang lahat kasi para si Bergat, patulugin ko pa kasi si Bergatla. Ayan. So, and then we have another cantaloupe here. Container of cantaloupe. Ayan. Malaki siya. So, ayan mga BFF. Now, magpuproblema na naman ako saan ko naman ito ilalagay sa refrigerator. Are you sure? Yeah. So, may pineapple, dalawang container ng cantaloupe. Pwede natin hugasan. At saka yung mga blue, ayan mga BFF lahat. Ha, yung mga cauliflower natin na super ganda. Yung mga beautiful natin na mga strawberries na sobrang ang gaganda at raspberries.
Mom, open it.
So, ayan po lahat. Pinapabuksan na niya mga BFF. Kaartihan lang talaga to the highest level ang bargatla na ito. Can you just say hi to the BFF?
Hi.
See, how are you, BFF? Are you gonna tell the BFF you went to the car wash? Oh, are you okay?
I went to the car wash.
Oh, ayan. Pumunta daw siyang car wash mga BFF kanina.
And so, thank you mga BFF sa always na pagsubaybay at panonood sa ating pamamasura adventure, sa ating mga new subscribers po. Welcome po kayong lahat dito sa Binning Frenzy. Sa mga solid din po na mga taga-subaybay natin na always na nag-rewatch at saka hindi po nag-skip ads at saka always po na nag-share ng ating mga videos. Thank you po mga BFF sa walang sawa na pagsubaybay. Kahit po madalang yung upload natin, I am still so glad na nandyan pa rin kayo mga BFF na always na sumusubaybay sa ating adventure. So, this is all mga BFF what we have for now. Yung mga ibang produce kasi mga BFF, huhugasan ko pa sila at lilinisan ko pa. Parang ako'y nawo-worry na mga BFF kung saan ko yun ilalagay lahat. Ang dami. Siguro gagawin kong jam na yun na lang yung ibang strawberries mga BFF. Strawberry jam, di ba? Di pa ako nakatry gumawa nun pero I think i-google ko na lang kung paano ba gagawa nun online. So, ayan po mga BFF. We'll catch up you again next time. Ingat po kayong lahat. At salamat po talaga sa always na pagsubaybay. Yan po.
See you next time, BFF.
See you next time.
Bye for now.
Mom, I'm trying.
You wanna try it? Okay.